Magandang araw mga ka-LM at welcome sa aming channel. Ngayon naman ay gagawa tayo ng paborito nating kutsinta. Simple lang gawin at masarap kaya tara, simulan na natin. Sa isang bowl, pagsamahin ang tatlong dry ingredients: 1 1/2 cup all-purpose flour, half cup ng tapioca starch, and 1 1/2 cup ng brown sugar. Haluin ng mabuti hanggang sa walang buo-buo. Para naman mas creamy ang kutsinta ay maglalagay ako ng isang lata ng evaporated milk at magdadagdag ako ng tubig para umabot ng kabuuang 3 cups ito. Saka dahan-dahang idagdag ang kombinasyon ng evaporated milk at tubig sa dry ingredients habang patuloy na hinahalo. Siguraduhin smooth ang ating batter para sa perfect na texture. Sunod, idagdag ang isang kutsara ng lye water. Haluin mabuti ulit para siguradong well incorporated ang lahat ng sangkap. I-set aside natin ang batter for 30 minutes. Ito ang sikreto para sa malambot at chewy na kutsinta. Habang naghihintay, maaari tayong maghanda ng mga molder at i-grease ang mga ito para hindi dumikit ang ating kutsinta. Matapos ang 30 minutes, hatiin natin ang butter sa dalawa. Ang unang kalahati, idagdag ang red velvet emulsifier o red food coloring. Haluin mabuti hanggang sa maging pantay ang kulay. At ang ikalawang kalahati, iwan nating plain para sa traditional na kutsinta. At mag-scoop ng isang kutsara mula sa bawat batter at ilagay sa mga nag-grease na molder. Ilagay ang molder sa preheated na steamer. Steam ito ng 20 to 25 minutes sa medium heat. Matapos mag-steam, hayaan munang lumamig ng kaunti bago tanggalin sa molder. At dahil nalalapit na ang Valentine's Day, ay naisipan ko lang lagyan ng hugis pusong design ang gitna ng bawat kutsinta. Gumamit ako ng heart-shaped na plunger at itinusok sa gitna ng mga ito. Inilipat ko lang ang brown center sa red na kutsinta at ang red center sa brown na kutsinta. Ayan na ang malambot, chewy at may puso na Filipino kutsinta. Para mas special, maghanda tayo ng grated coconut o yema na pang topping. Tikman naman natin. Ang sarap. Tamang-tamang tamis at ang texture.